Na ha. Okay na ha. Gumagana ha. Gumagana. So okay na. Okay. Mamaya ituturo ko kung paano ko isi-set. Kung paano siniset ito. Ha? Mamaya. Pero bago yan, panoorin nyo muna ito. Ito po ang inyong Kuya Sandz na maghahatid muli sa inyo ng bagong kaalaman sa pagmamanukan. Let's go! Okay, ayusin muna natin. Ayusin muna natin.
Pwede na yun ba? Pwede na ba?
Okay, ano na? Mainit na yung aking cameraman, guys.
Bakit? Gaganyan mo lang.
Okay guys, dito naman tayo sa loob. Yan. Ilaw, blower, at sensor. Okay. Tingnan natin to guys ha. Yung ilaw, nagpo-produce ng init. Blower, yan. Nagbubuga siya ng hangin dito sa init para yung init ay umikot, mabumuga. Pagdating dito babangga, iikot siya ng ganon. Yan, umiikot siya ng ganon. Yan. Gawin natin guys, dito sa tapat, dito sa may ilaw, gawa ka ng butas, dalawa. Dito, banda, mayroong butas dito. Yan. Mayroon ding butas dito. Yan. Tapos, dito sa blower, gawa ka rin ng butas sa may likuran nito. Yan, ito. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan. Para may papasok at lalabas na hangin papunta rito sa loob. May inflow at saka outflow ng hangin. Okay. So, ganyan yan. Lagyan natin ng ipa. Yan. Lalagyan natin ng ipa. Yung ipa kasi guys, nag-i-store ng init. Yan. Kadalasan, yung ipa, yan ang ginagawa kong pangremedyo kapag may brown out. Nilulubog ko. Binubuhusan ko ng ipa yung mga in-incubate ko na eggs. Yan, pantay mo lang. Okay. So, kung titingnan natin yung hangin, umaabot hanggang dito. Umiikot yan. Okay, so, Butas dito sa may ilaw, tapos dito sa may blower. So may papasok na hangin, mayroong paglalabasan din ng hangin. Yan, ganyan siya. Okay. So, maglo-load na tayo ng eggs. Itong eggs na to ay kinolekta ko doon sa mga itlogan. So, kung anong araw ngayon, kung anong araw mo siya ilalagay, lalagyan mo ng date. Yan, anong araw ngayon? 16. 16 ba ngayon? Yan, lagyan mo ng date. 7/16. Okay. Itapat mo sa'yo. 7/16. Ganyan. Kulay blue, no? Tapos guys, lagyan mo ng tubig. Yan. Pag naglalagay ako ng tubig, kadalasan, dito lang halos kalahati. Yan, ito sa mineral water. Yan. Itinatapat ko yan sa may ilaw. Bakit kahit sa may lagay, ako nilalagay ko dito. Yan. Kasi napakahalaga na mayroong humidity sa loob. Moisture. Yan. Yan yung pumapantay ng init. Nagpapalakas ng init. Yan. Okay. So, okay na. Takpan mo na. Yan. Yan. So, dito na tayo sa setting, sa pagseset ng temperature controller. Yan. Itong pataas guys, ito yung temperature kung saan siya sisindi. Yan. Ako, ang setting ko dyan, inilalagay ko siya sa 37.2. Yan. Okay, pindot ka ng isa, mabilis. Yan. Ayun yung setting niyan, nasisindi siya. Ulitin ko. Ayan o, 22.6. Pagdating ng 22.6, sisindi siya. Pero ang gagawin natin, instead na 22 ko. Ayan o, 22.6. Pagdating ng 22.6, sisindi siya. Pero ang gagawin natin, instead na 22.6, gawin natin 37.2. Yan, pindutin natin. Tapos pindutin natin uli ng mahaba hanggang sa magbiblink. Pataasin natin siya. Yan, pataasin natin siya ng 37.2.
Yan, 37.2, ibaba natin. Okay, 37.2, hayaan mo na. Okay. So, yung 37.2 na yon, yan yung init na iilaw siya. Okay, so ito naman, itong arrow na to sa may kanan pababa, ayan naman yung temperature na mamamatay siya. Ibig sabihin, yun yung mataas. So, ang ginagawa ko dito, isiniset ko siya ng 37.9. Tumataas pa kasi yan eh, hanggang 38.2. Yan. I-press mo ng mabilis. Yan. Nasa 40.2 yung pinakamataas niya. Tapos, i-long press mo siya. Okay, nag-blink siya. Yan, 36 pa rin siya guys. 36. Yan, umiilaw siya. Ibig sabihin, nasa heating up siya. Pinaiinit niya yung loob. Yan, 35. Binuksan ko kasi, bumaba tuloy. Yan. Atayin natin. Mabilis naman yan eh. So guys, oh, 37.5 na. 37.6. Buksan natin ng konti para makita nyo yan. Nakikita nyo naman yung liwanag, oh. 37.7. Yan. Liwanag, oh. 7.8. 37.9. Pak! Oh, patay. Yan. Hindi, hanggang 37.9 tapos bumaba na siya. Mabababa na siya. Okay. So tingnan natin guys ha. Pag umabot siya ng 37.2, dapat sisindi siya. Titingnan natin. Tingnan natin. Buksan lang natin ng konti. 3, 7.3, yes, 37.2. Yan. So, ganyan siya. 37.2, sisindi. Tataas ng tataas. Pag umabot siya ng 37.9, mamatay. So, ganyan lang. Okay. So, guys, diba, ganyan na siya. Tatlong beses sa isang araw, binabaliktad ko yan.
Yan. Umaga, babaliktarin ko. Yan. Tapos, pagdating ng tanghali o bandang hapon, binabaliktad ko. At pagdating ng gabi, bago ako matulog, binabaliktad ko ulit. Araw-araw yan. Yan. Pagdating ng 18 days, dapat minamarkahan mo. Pagdating ng 18 days, wag na wag mo na siyang gagalawin. Kasi yan na yung time na magsisipagpisaan na sila. 18 days, 19, 20, 21, yan. Tapos may umaabot pa ng 22, 23, 24, hanggang 25. Yan, tiyagaan lang natin. So, next time, ituturo ko sa inyo kung paano mag-lighting, magpailaw. Kasi in 10 days, makikita mo kung sila sino dyan sa mga egg na yan, kung alin dyan yung nabugok, kung alin dyan yung magtutuloy, kung alin dyan yung itlog busog lang. So, dapat malaman natin yan kung mabubugok siya.
Guys, kung nagustuhan mo ang mga video na katulad nito, don't forget to subscribe and click the notification bell for more updates. Thank you! Happy farming! Bye-bye!